First of all, no, kailangan na tama ang magiging klase ng window na gagamitin natin para sa project natin, lalo na sa mga bahay. Kasi merong mahalagang bagay na naiko-contribute ang window sa design ng bahay mo. Una, aesthetic. No? Ganda. No? Pangalawa, yung natural ventilation, yung hangin. No? Natural na pagdaloy ng hangin sa palabas at papasok ng bahay mo. And then, yung natural light, no? Yung liwanag galing sa labas. And security rin, no? Siyempre, di man pwedeng may bukas na butas, no, sa wall mo. So, yun yung mga considerations na dapat mong pag-isipan kung pipili ka ng tamang klase ng bintana para sa bahay mo. Ngayon, pag-usapan natin ano-anong klase ng mga bintana ang pwedeng gamitin, no? Andito ngayon yung mga sample ng bintana na ito ay galing dun sa kaibigan natin na installer ng Windows, no? Yung Gwenden Glass and Aluminum Fabrication. No? Matagal ko nang kasama sila sa mga trabaho at sila gumagawa ng mga windows para sa akin. So, isa-isahin natin itong mga klase ng windows na to at kung alin dito yung pasok dyan sa dinidesign mo o dyan sa pinapagawa mong bahay.